Gano po yung sibuyas?
Ayun po, update ko po kayo ngayon, ko po kayo ngayon dito sa ating pong halaman. Oh. Yan, ito po ay yung ating singkang. Ari po ay yung ating mga seedlings. Oh, yan. Oh. Yan. Medyo marami-rami pa rin po ang ating panglipat tanim. Oh. Limang plat po. Pero ito po, napagbabawasan na natin. Oh. Maganda po ang pagkaano, pagka ulan init. Uli. Tapos ara naman po, i-update ko kayo din sa ating mga nalipat tanim na. Oh. Ari po ay yung nalipat tanim na. Oh. Nagkakahitsu-hitsura na po. Yan po yung napatabaan ko na kagahapon. Oh. Ilang plat na? one, two, three, four, five, six, seven. seven plat. Tapos aring ating water sprayer, pahinga. Simula po nung tinanim natin, hindi pa tayo nakakagamit ng water sprayer. Gawa po ng, anong tawag dun? May ulan. Oh. Yan, umulan po kanina. Tapos ngayon medyo kulimlim na uli. Oh. Ganda ng pagkabundok. Asul na asul. Oh. Yan, yung ating banahaw. Dire-diretso na po yan. Oh. Yan na po ang kabuo ng ating, ano, utis. Kabuo ng ating paksuy. Oo. Ngayon po naman, harvest tayo ng kangkong. Oh. Ang order po sa atin ay twenty-five piraso. May makakasama po naman tayo yan, si Kuya Gis. Mapapabuksan ko ang pilapil nito pag lagi maulan, ano po. Mapapalilinis ang ilalim na rin.
Kailangan.
Oh, mababadbad ito.
Kailangan tigil.
Ha?
Kailangan tigil daw.
Oh, dapat ito'y laging tanggal ang tignak ng tubig.
Hmm.
O kagaya na rin, mabubuksan ng pala. Ito lang naman, mailan-ilan lang po naman. Hindi sa kabila maganda. Oh. Nag, nagkakati ng kanya.
Hmm. Ito, mga dali na yan.
Tsaka itong side na rin. Sabay karbo, ano po.
Ay, naganda na.
Oh.
May three na yan.
Ari, ang ganda na rin rin isang ari.
May three. Kaya daw po laptop. Hindi na sa buksan natin.
Ay, maganda pagkatali sa kamay, ano. Ari yung maliliit kong pinutol, ari na uli, ah.
Hindi na, basta ano kasi ito, kargado sa taba. Kaya mabilis mo na.
Oh.
Mabilis sumupang.
Ayos din pala talaga ito. Sabi ko naman, ari paghahalaman, pag halimbawa mga pagkalipatan tapos yung mga dalawang ikot at hindi kikita, ay ako'y alalay. Susubukan ko na may baboy. Gawa na yun din ay. Malulugi kayo sa ibang lugar, ibang trabaho.
Oo.
Baboy naman na pwede.
Para hindi ka lang kita sa garden.
Oo. At para ang tao pa ilan-ilan lang. Nahirap yung magpaano ng ano ba ay. Kung hindi nga nakita, paano?
Kaya, talaga talaga ng, alam mo talaga yung dapat kumita.
Ay, oo.
Kaya, kaya mag-aral na naman magpatanim eh.
Kaya sabi ah, pag hindi ka kikita ay.
Kaya talagang kung wala ka, wala rin kalaban na magtatanim.
Oo. Pero karamihan naman atin nakita.
Ganun kumikita. Bihirang nalulugi sa ganito.
Ay, oo. Hindi kaya naman yung iba'y siguro hindi, kumbaga kailangan na ng halaman ay hindi na ibigay.
Oo, ganun.
Kaya nasa ano.
Oo, wala eh. Maganda ng presyo eh. Pininting na pininting pa.
<laughs>
Tapos ibibigay nila, mura na. Oo, ah, ayaw mo nang ano eh, mamimili.
Kaya nga, sabi ko, hirap kausap.
Oo. Ah, ah, huwag na. Wala mangga sa nabulok.
Kaya nga ako binta ng binta kahit tigka-kaunti.
Ganyan ang karamihan sa Lucban nangyayari.
Ah, kumbaga inaantay-antay.
Hintay, ay, wag na muna. Mataas ng presyo ng gulay, mga ilang araw pa yan.
Ay hindi, iba naman ang natutunan ko doon sa Lukbanin. Hanggat ang presyo'y mataas, ibigay mo na kahit maliliit.
Bigay mo. Kami ganun.
Ano, katutuo nga kayo.
Oo, bigay mo. Yan ay bihira lang yan eh.
Ay, bihira. Basta gumalaw na't alam lang kikita ka na.
Mabuti kung mabuti kung walang kalaban sa ibang lugar. Kahit yan sa Lucban, kakaunti ang naghasit, pwede pa.
Oo.
Hindi ka pwede. Pwede mong kontrolin.
Ay, diretso na yan.
Pero pag yung iba eh, pero pag marami, kasi marami nagtatanim eh.
Marami.
Pag nag-pista sa ganung presyo, wala na.
Idali mo na, eh, nakala mo mataas na eh.
Yeah.
Nagpresyo na ng three hundred, nag two fifty. Magbigay ka na dahil marami ka ng pambinta eh.
Sa isang daan nga ho ako'y payag na payag na ay.
Eh, sa, oh, sandaan lang, mag, ano na yung magandang presyo na yan.
Oo.
Hindi ka na matatalo yan kung libong kilo naman.
Oh. Pakutuban din po pala talaga sa gulay, ano.
Hmm, ano yan, pakiramdam, ano yan? Ang, pag, ang teknik niyan, huwag ka magtatanong sa mga mga uh, biyahero, mga I N T.
At wala. Saan ka daw magtatanong?
Iano mo, iano mo yan, yung didirekta mo, itatanong mo yan sa mga, yes, yung palengke, malalaman mo sa palengke.
Ay, sa bagay, yung bigayan, ano.
Oo, oh, ano na, naghahanap na sila. Wala nagdadala rito ng sibuyas ah. Mahal ng sibuyas. Ganun, malata mo naman yan eh.
Ay, siya nga, pag, pag lagi nagtatanong na.
Ay, babarating ka niyan.
Hindi, pag nagtatanong-tanong na, at hindi.
O kaya, o kaya tumawag na ng madaling araw.
<laughs>
Ang tawag na madaling araw yan mga yan eh.
Oo.
Pupuyatin ka niyan eh. Sasabihin, meron ka bang ano?
<laughs> Pag kailangan, kailangan na, ano.
Singkang. Sabi ko, magkano po ba singkang ngayon? Kunwari, hindi mo alam eh.
Ay, di, oo, huwag kang sasabi ng presyo mo, ikaw ganun.
Sabi, magkano ba ano na yan, singkang? Lakaran. Bibira mo, mataas agad. Hello.
Ay, hindi, bababa mo sa kanila ang idea. Ako yung iba, ako sa kanya nakuha ng idea.
Dati meron akong ano, meron akong singkang.
Oo.
Tumawag yung tiyahin namin dito. Sabi ko, magkano ba ang ano dyan? Sabi ko, ang lakaran ko rito, fifty eh.
<laughs> Oo.
Dito sa puno, sabi ko. Eh, quality to eh. Magkano idadagdag nyo?
Ayun, <laughs> tama eh.
Oh, gano'n lang gano'n sir. Sabi niya, huwag mo na ibibigay sa iba. <laughs> Dadagdag ang gagawin ko seventy.
Ay, alam mo.
Oh, ah, yan, gano'n na.
Ay, alam mo na ano.
Dali, paano mo na rin, paano mo, pasusundo ko na dyan. Yeah, bilis.
Yari nga agad, ano, baka madali pa ay.
Oo, gano'n ang ginagawa.
Ay, oo, ganun talaga.
Pa, ano mo na, pasusundo ko na dyan.
<laughs>
Mukhang na pupuntahin akong tao dyan.
Pag mura naman ay ano.
Ah, talagang hindi nasagot ang cellphone.
<laughs> Ay, ayun po pala, ano na talaga ng mga ahente, ano.
Oo, uh, teknik niyan.
Kaya pala dapat pag tagmahal, eh, hapitin mo na rin, ano.
Ayan.
Ah, wala, naghahapit nga kayo pag tagmo, tagmo.
Kukunin ko siya ng, ng mga fifty-five. Aba, <laughs> sabi ko, mataas ngayon.
Oo, pala, pag may tumawag,
<laughs> Sabi ko, magkano ba ang gusto mo? Sabi, sabi ko, seventy, ang, lakar, ang ano ang, ang ano ngayon nito? Ah, pupunta, tatawag dun sa ano, ibang biyahero.
sasabihin na hindi kaya.
Magkano ba dyan? Ay, ako, tama, tama na to sa seventy, may kausap na ako, sabi ko. Sisira lang diskarte ko.
Ay siya. Yan po pala kutuban din ang presyo ng gulay, ano.
Oo. Kasi ang, ang nag, ang nagpa, ano niyan, ikaw mismo ang lalapitan. Kaya may mga, ako may mga kontak ako niyan, hindi ako mga number niyan.
Oo.
Pag nagmahal na ang mga gulay yan, natawag, natawag sila sa akin.
Tanong ka. Ta ay, ayos lang kaya yung ganun tanong ng tanong. Ah, baka mabarino yung ganun. Sabi, tanong-tanong ka lang, hindi ko da-deliver sa akin eh.
Ang teknik ko, pag, pag sinabi nila, magkano ako na, magkano sibuyas? Pag sinabi one thirty, mayroon ka, dapat mayroon kang dadalhin na.
<laughs> Ayun.
Oo.
At kausap na yan, oh.
Usap na yun.
Meron naman kasi, tatanong ka lang, tapos hindi mo naman dadalhin sa akin.
Ay siya nga ay.
Hmm, sasabihin, naga, para ba nagagalit.
Ay magaga ay ako man eh, bakit tanong na tanong ko lang ah.
<laughs> Kaya ang ginagawa ko, pag may tawag sa akin, <laughs> inaano ko, inaalam ko ang presyo. Tatanong ko rin sa kabila, magkano ba ang lakaran ngayon? Ha?
Ay siya nga.
Tinatanong sa, sa kapatid ko sa Lukban. Ah, ganito ang lakaran ng ano ah, sibuyas ah, one thirty ah. Ilang nga kinukuha lang dito ng eighty. Oo.
<laughs> Pero pangkaraniwan na ho yun, laging ganun.
Ganon yan.
Libang na libang ka na, ikay titignan sa eighty, pala na may nag one fifty na doon sa kabila ah.
one fifty na sa kabila, kaya ang laki na kinikita ng I M P.
Oh, walang Diyo. Ay, ang masama nga po ay yung balik. Ay, kaya ako may hindi rin nag-ano maigi.
Hmm, kaya tapos ngayon, pag sila nalugi, sasabi, ay, nalugi. Kaya dapat i-bayad bago mo dalhin yan, bayad.
<laughs> Sabagay.
Ganyan nga nalakaran sa ano, sa pag nagmamahalan.
Haringang kangkong, tiyan mo. Sabi ko doon sa dali, pagkaliliit pa po. Pwede na. <laughs> Sabi ko, ay, siguro wala talaga.
Hindi pa, no? Wala, wala eh.
Wala na ho.
Wala yan, wala nagkakangkong ngayon. Tumutok sila ngayon sa mga sibuyas.
Abay, ang liliit pa. O, ay gusto ng dalahan, ay dadalhan na agad. Ay, baya, ay gusto ay.
May nagkakangkong kinukulang sa dami ng palengke eh.
Oo. Ay, sa dami naman na rin pambato natin kasunod. Sampung, sampung flat. Pagsunod, baka magdagdag pa ho.
Hmm. One.
Dagdag na uli pagsunod.
Oo, tanim ang tanim ng kangkong kasi ang kangkong eh, maprodukto yan eh.
Oo nga, ang bilis eh.
Ano to eh, ah, ito yung parang talo pa nito yung ano eh. Parang kung ano eh, talo ang sitaw nito. Sitaw patay na ito, tuloy-tuloy ito.
Wari, kung taon daw itong pinuputihan po.
Ah, tagal to. Dito <laughs> basta-basta na, na, na ano, nadadali.
Ha?
Dito basta-basta natutunaw. Tuloy na, tuloy-tuloy ito, wala tong tigil.
Ay. Ay, di pag nga umulan eh, <laughs> tuwan-tuwa.
Kahit pa yan umulan, ang kaya ang teknik nito, dinidilig eh. Pag matindang init.
Oo. Tuwan-tuwa pa nga pag naulan.
Laging pataba ng, laging ano, ipot.
Ito, ate mo. Para mabilis din itong kangkong na ito, eh, ano?
Mabilis to.
Parang dadaigin yung pichay ay, sa pakiramdam ko lang.
Kaya wala pa nga naka, wala pang gano'ng nakakadiskarte nito rito.
Wala, ano.
Wala pa.
Siya nga.
Hindi pa nila natutukyan yung ano nito, produkto.
Siya nga po, yun din ang kita ko sa akin, parang wala pa.
Wala, walang nag-ano nito rito.
Hindi, minsan ho ay, ang tutukan mo ay yung hindi ganong pansin ba ng tao. Sabi, kangkong-kangkong lang naman yan eh.
Kasi ito, subukan mong dalawang mahawakan mong prusi sa lahat kumuha ng kangkong. Kulang isang hilira mo.
Ay, kulang.
Oo. Sabi natin, kukuha sila ng mga limandaan tali.
Oo. Oo, kaya.
Oo.
Pero marami rin po naman doon kalaban. Sa ilog naman galing.
Sa'yo, sa'yo na lagi kukuha yun. Huwag mo nang anuan yun.
Ay, oo. Yung malalaking biyahero.
Mm. <laughs> Araw-araw yun, sasabihin sa'yo. Kasi araw-araw may kumukuha sa kanila eh.
Ayos ang kangkong. Hmm.
twenty-six ho lahat na. Ako na po na rin iba. Naka twenty-six ano na po kami. Tali. Mayroon pa ano, kahit po pala, kahit sampu pa kaya pa ano. Mabilis din nga. Dalhin natin itong stand. twenty-six tali po. Saglit lang ah. Thank you Lord. Bale, ari na ho yung ating kangkong. Tapos ay ari sibuyas sa lugawan. Tapos ari po ay yung kalamansi na ating hinarbis. Area number three, yan oh. Mapipira na rin oh. Yan, pipirahin na pati. Sayang, lahat benta. Kita ko ho kanina nang daang kangkong.
Kaya wala kanina na pa. Maaga pa lang ang dami naghahanap.
Oo, ginagandahan ng gaya. Kaya rin na lang sibuyas at kalamansi sa lugawan po ari. Luya way.
Gano po yung sibuyas?